Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at saka sa lahat po ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mister Riyoh. Ang video na to ay para sa lahat ng mga anti-Duterte na kontra ng kontra sa ginagawa ng mahal nating presidente at para sa mga yellow garbage sa gobyerno. Ito ho ang datos na bihirang ibalita ng mga bias na media sa Pilipinas at malamang hindi binabalita ng mga international media. Ito ho ang datos, ha? From July one to September fifteen, two thousand sixteen, the total drug user arrested na hindi nanlaban sa otoridad ay six thousand two hundred fifty-six. And the total drug pusher arrested na hindi rin nanlaban kaya buhay sila ay ten thousand six hundred thirty-five. And the total drug pusher and drug users voluntarily surrendered are seven hundred twelve thousand eight hundred forty-eight. And then the total drug suspect killed by the buy-bust operation of the police because they refused to surrender are one thousand one hundred five. And then two thousand thirty-five is the total number of victims of unidentified suspects or extrajudicial killings. Sa lahat ng mga anti-Duterte na mga yellowtard zombies na mga media fanatics na sinasabi na panay patayan sa Pilipinas, ito ho ulit ang datos. Pakigamit ho ang utak at common sense kung meron kayo. Wala man lang kayong pakialam sa mga pwede pang mabiktima ng mga drug suspects na to. Ito ho ah, imagine, na kada isang drug suspect ay may nabibiktimang dalawang katao na lang kamo sa loob ng isang buwan. Conservative numbers pa yon. I-total natin lahat ng mga naaresto, mga kusang sumuko, mga napatay sa mga buy-bust operation, at yung mga sinasabi nilang mga nabiktima ng extrajudicial killings. So it's a total of seven hundred thirty-two thousand eight hundred seventy-nine. Bawasan na lang kamo natin ng seventy-nine. Kasi di naman daw lahat ng mga nabibiktima ng mga extrajudicial killings ay mga drug suspects talaga. So sige, minus seventy-nine. So seven hundred thirty-two thousand eight hundred na lang. So kung dalawa ang nabibiktima ng kada isang drug suspect sa loob ng isang buwan, meron na ho agad naliligtas ang ating presidente at ang ating mga kapulisan na one million four hundred sixty-five thousand six hundred na mga inosenteng tao sa loob pa lang ng isang buwan. I-multiply pa natin into two and a half months from July one hanggang September fifteen. So meron na ho agad naligtas na three million six hundred sixty-four thousand na mga inosenteng tao ang presidente at ang ating mga kapulisan sa loob pa lang ng two and a half months. Gets nyo? Sa totoo lang, in two and a half months sa pwesto ni President Duterte, wala na siyang dapat pang patunayan sa lahat ng mga duda sa leadership niya. And take note, war on drugs pa lang yan. Hindi pa ho kasama dyan yung ibang mga nagawa niya. Sa lahat ng mga naging presidente ng Pilipinas o kahit siguro sa buong mundo, siya pa lang ho ang nakagawa niyan. Dahil ho yan sa leadership ng ating mahal na presidente. Ewan ko lang kung may nakagawa na niya na. Baka lang naman. I-google nyo na lang.
At ito pa, as of September five, two thousand sixteen, bumaba po ng forty-nine percent ang crime rate sa Pilipinas. Nagawa na ba yan ng mga yellow garbage na sinusuportahan ng mga yellow tard zombies? Not even close. At alam nyo ba na ang two and a half months ni President Duterte ay katumbas ng thirty years ng lahat ng mga naging presidente ng Pilipinas? From Cory Aquino hanggang sa huling araw ni Noynoy Aquino sa pwesto, wala pang nakagawa ng nagawa ng presidente ko. At naalala ko nung nangangampanya pa lang si President Duterte, pinangakuan niya tayo na within three to six months, masusolusyonan niya ang problema natin sa drugs, crime, and corruption. At pinaliwanag ko rin yun sa inyo sa kauna-unahang video ko na posible nga nilang magawa ito. Well, kayang-kaya naman talaga ng Duterte administration na ma-achieve ang three to six months na yun kung wala ang mga yellow garbage sa gobyerno. Ang problema kasi, puro sila kontra at ginagambala nila ang ginagawa ng Pangulo. Gaya ng mga Senate hearing about extrajudicial killings na walang kakwenta-kwentang hearing. Isa yun sa mga paraan nila para gambalain ng presidente, para mabigo ang Duterte administration na matupad ang pinangako nilang three to six months. Well, salamat pa rin sa katangahan ng yellow garbage sa gobyerno. Dahil isa yun sa mga magiging excuse para humingi ang presidente ng another six months extension to resolve these problems. At hindi rin talaga ini-expect ni President Duterte na ganun pala talaga kalala ang problema ng bansa sa droga. Parang ganito lang yan. Sasabak ka ng digmaan na akala mo six thousand na katao lang ang kalaban mo. So nangako ka na within six days, matatapos mo ang digmaan. Pero nung pumunta ka sa battlefield, twelve thousand na katao pala ang makakalaban mo. So humingi ka ng another six days extension para tapusin ang digmaan to. Ganun lang yun. Common sense lang, di ba? At nakita naman natin na ginagawa talaga ng paraan ng Duterte administration na maresolba ang mga problema na to. So kahit di man totally maresolba ang tatlong problema na to within three to six months, okay lang ho sa amin yun. At least, may ginagawa sila. At kung sasabihin ng mga yellow tard zombies at mga yellow garbage na walang isang salita ang presidente namin, na pag di niya natupad ang mga pinangako niya na three to six months ay magre-resign siya, okay lang ho sa amin na mag-resign ng presidente namin sa isang kondisyon. Magpasagasa muna si Panot sa L R T kasama ng buong hukbo ng yellow garbage. At pakisama na rin lahat ng mga bobong taga-suporta nyo. At pag nagawa nyo yun, isasuggest namin sa presidente namin na mag-resign siya. Okay ho ba yun? Pero kung di ito gagawin ni Panot, eh mas nakakahiya siya at mas wala siyang isang salita. So shut up na lang sa lahat ng mga humihirit na walang isang salita ang presidente namin dahil mas walang isang salita ang bugok na sinusuportahan nyo.